Hi guys, magandang araw. Tingnan nyo yung ating side mirror. Yan ay Street King side mirror. Kung makikita nyo naman, napakaganda, napakalinaw. Parang pag tumitingin ka sa side mirror mo, parang naka high definition eh oh. Parang mas malinaw pa yung side mirror mo sa reality oh. Ang grabe ang linaw, di ba? Tapos, ang astig pa ng forma niya. Hindi siya ganun kahaba compare dun siyempre sa stock, no, ni Click. Mas formado tsaka malaki yung side mirror. Kitang kita mo yung nasa gilid mo. Tsaka maporma siya, di ba? Adjustable yan guys, tsaka maganda sa kanya, alloy. Hindi siya kinakalawang kaya matagal mong gagamitin. Tsaka pwede mong i-fix yung side mirror mo para hindi siya nagagalaw ng bata. Maya't maya nag-aayos ka. At syempre, tatry natin sa highway, no, para talagang feel natin kung maganda talaga yung experience natin dun sa side mirror. Andito pala ako ngayon guys sa papuntang Philippine Arena. So dito natin susubukan yung ating side mirror. Tara, let's go. Alis na tayo. So ayun nga guys, parang feeling ko hindi kita yung side mirror dun sa camera. But anyway, yung side mirror ay hindi siya magalaw. Kumbaga kahit na makaldag yung dinadaanan natin, pipil ko na steady siya. Hindi naman siya, kahit marami siyang tornilyo. Sana wag siyang lumuwag katagalan. Siguro nasa pagkabit na rin. Siguro kailangan higpitan yung pagkabit para hindi rin lumuwag. So ngayon nandito tayo sa papuntang Philippine Arena. Mas pinili ko kasi na dito mag-vlog kasi dun sa banda sa amin, tiga Bula kasi ako, dun sa may Santa Maria. Medyo malubak kasi doon. Hindi maganda yung daan kaya pangit mag-vlog dun kasi baka malaglag yung cellphone ko. Wala pa kasi tayong pambili na magandang camera, no? Kaya itong phone ang ginagamit ko. Nakaka-amaze talaga siya, no? Ang linaw niya kasi kung titingnan mo, no? Tsaka ang stig niya tingnan, bagay na bagay talaga siya sa Honda Click. Tsaka nagustuhan ko talaga sa kanya kaya ito yung binili ko. Yung maliit lang ba siya? Hindi siya ganun kahaba. Yung mahaba kasi, dito kasi sa amin, pagpapasok ko yung motor, sumasabit kasi siya eh. Maliit lang kasi yung pintuan namin papasok. Kaya binili ko maikli. Eh maganda naman yung review no nakikita ko dun sa side mirror na Street King. Sa Lazada ko lang siya guys binili.
At yun, binili ko siya at nung kinabit ko, okay naman, di naman ako nagka-problema. Maganda naman yung item na binigay sa akin. Ang maganda pa dun guys, nagamit ko pa yung stock ko na side mirror. Inilipat ko siya dun sa TMX 125 namin. So dun ko siya ikinabit kasi yun naman, kailangan ko ng mas mahabang side mirror dun kasi yung handlebar niya mahaba, malaki. Hindi ubra yung maliit kasi syempre tricycle yun. Kailangan malaki naman yung side mirror mo. So dun naman siya bumagay. Ang maganda din pala dito guys sa Street King, pwede mo siyang gamitin kahit sa ibang scooter, sa ibang motor. Kasi meron siyang adapter na kasama pag binili mo siya. Ayun guys, so kita nyo, meron sa gilid natin. Kitang-kita mo yung motor sa gilid natin, no? Malinaw na malinaw. Makikita mo kung sino yung mag-overtake sa'yo. Kasi yung napaka-importante talaga, titingin tayo sa side mirror pagka liliko tayo. Siyempre, kailangan maganda yung side mirror. Sayang lang at di ko napakitang ikinabit ko yung side mirror. Kaya review na lang habang ginagamit ko. So, ayan guys, so makikita nyo naman kung paano yung itsura niya pag ginagamit. Kitang-kita mo talaga kung gaano siya kaliwanag at gaano siya kalinaw. Parang medyo nalilibang na tayo at medyo lumalayo na tayo sa ating destinasyon. At liliko na tayo dito, maghahanap na lang muna ako ng U-turn. So yun lang guys, no. So liliko na tayo dito, may nakita na ako U-turn. At sana may nakuha kayong idea dito sa ating video at sana meron kayong natutunan. At maraming salamat sa inyong panonood. Pa-like and subscribe na rin po guys. So hanggang dito na lang. Bye.